Hawak, hawak. Ha?
Eh, what's up mga kaparatot? Ngayong araw guys, eh, panibago na naman po tayong video. Ito nga at ipapasyal ko sila dito sa Capas dahil fiesta nga po pala dito sa Capas, Tarlac. So, ikot-ikot muna kami sa mga bargainan. Tara guys, samahan nyo kami guys. Let's go!
Umuwi na? Umuwi na yun. Ah, nasa likod ba? Saan? Ayun. Ayun pala siya.
So dito nga, magtitingin-tingin na tayo. Papasukin na natin ang mga bargainan kung totoo bang mura ang mga bilihin. <laughs> Ayan guys, makikita nyo ang mga presyo guys. Kayo nang humusga.
Ah, dito. Saan dito yung... Oh, dito yan.
Samot-sari nga mabibili mo dito sa bargainan. May blower, may timba, may mga kaldero, kawali, at kung ano-ano pa na kailangan mo sa bahay, makikita mo dito. Kaya kung ikaw ay nandyan pa sa inyong bahay at gusto nyo makamura, eh punta na kayo dito sa bargainan dito sa Capas. At eto na nga, dumako naman tayo dito sa mga rides at peryahan. Ay, tignan nyo naman, ang daming nakasakay. Teka, nasaan sila? Hindi, mamaya, dadami yan guys. Maaga pa naman. So ito na guys, at dito tayo sa mga ano, nagtitingin-tingin yung mga bata. Parang gusto nilang sumakay sa iba-ibang rides.
Oh, matakot ka dyan.
So ayan nga, eh, tinuro ko sila doon sa Viking. Sabi ko, baka gusto niyo na ma-experience yung Viking. Ako hindi ko pa kasi na-experience eh. So tara guys, sasamahan natin sila. At let's go. Pasok tayo dito, subukan natin kung okay ba o nakakatakot. Basta, panoorin niyo guys kung ano mangyayari sa mga susunod na mga pangyayari. Pasok. Ayan nga, at kinaya ko na sila sa Vikings. Tignan nyo ang mga nagsagot nila. Parang gusto nga rin nilang masubukan. So tara, pasukin natin ang mundo ng Vikings. Let's go sa go!
So, ayan na nga, at aakyat na kami kasama yung bunso ko. Pwede naman daw, sabi nung bantay ng rides. Basta may kasama lang daw na adult. Eto nga, at paakyat na kami sa rides. Tara, saksiyan nyo guys. Ang ganda sumakay dito guys. Oh. Saktong-sakto kaming apat dito eh. Ayan oh. At may safety ano nga rin pala siya. Safe na safe. So ayan na, umpisa na ang paglilitis. <laughs> Tingnan nyo guys. Parang tulala na yung bunso namin eh. Kaso lang, eh na, natatakot na siya guys. Kanina kasi ang lakas ng loob niya.
Bab, pwede
Sabi niya, turo siya ng turo, talagang gusto niya pumunta rito.
Ayaw niya.
Ayan na nga, sinasabi ko na dun sa operator na ihinto at ibababa natin si bunso.
Ayaw niya, Bab.
Ayan na nga, at hininto na ni kuya, bibigay natin kay Commander. So kami tatlo na lang ang natitira dito sa rides.
Opo, opo.
At ito na nga ang mga susunod na mangyari. Tignan nyo guys, excited pa yung dalawa dyan. Na, andar na yan. The moment of truth. Tignan nyo guys, the moment of truth. <laughs> Ano magiging reaction ng dalawa dyan? Tawa-tawa ka pa dyan, rap-rap ah. Ayan na. Palakas na yan ang palakas guys. Pakinggan nyo guys, let's go.
Hawak kayo, hawak. Hawak, hawak. Hawak ka na, huwag ka malikot. Sigaw mo lang. Hawak ka rin. Hawak ka rin. Hawak. Hawak ka. Hawak ka. Ha? Hawak, hawak. Ha? Alin, sigaw mo lang. Sigaw mo lang. Huwag matakot. Lakas.
Huwag ka matakot. Ano? Oo. Ayan na, tapos na tayo. Tapos na. Natatakot. Natatakot ka. Ano, huwag mo naman ano, huwag mo naman ano. Oh, kamay mo, kamay, kamay.
So, ayun nga, natapos na tayo sa rides, eh, bababa na kami. At parang nahihilo rin ako dun.
Doon, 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 doon.
<laughs> So, ayan guys, pupunta na kami sa mga kasama namin. Ayan na.
Saan si mama mo? Saan si mama mo? Takot yung yan yan namin. Yan, mga damit, mga lods, oh. Bili ka na ng damit. Ang bata. Ano? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Turo mo. Ayun daw laruan, oh. Maghanap mo sa laruan. Ayun, oh, laruan. Ikaw, Yang, anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Eh, isda, wala tayong aquarium. Oh, pili ka na laruan. Oh, kuha ka na. Ayun. Kuha ka na laruan dyan. Ayun, truck. Gusto mo yung truck?
Yan na sa'yo, final.
Kunin mo. Barel? Oh, sige, sige, sige. Rap-rap daw, sa'yo daw to, oh. Pinapipili ka. Pinaghahanap ka ni Yang Yang. Oo. Barrel, Kuya Rap Rap. Oo, pagkabit na natin para matry.
Ano lang yun? Tanda mo na, anak, huwag ka na maglaruan. 100 din yan, ang Diyos ko. Bili ko na.
Yay, masaya yung baby namin. Masaya ikaw, baby. Mamaya, bahay na lang, bahay. Bahay na lang. Tara. Oh, daming paninda. Problema ang pambili. <laughs> Ang daming paninda, no, Yang? Problema lang pambili. Uwi na tayo, uwi na. Prosesyon. Pamprosesyon. Ano? Prosesyon, muli na, muli na kami. Muli na kami. Happy Fiesta na lang.
Uy, uwi na kami. Uwi na kami. Happy Fiesta, Capas.
Fiesta.
Yay, may laro na yung baby ko.
Utang daw ano. Sa
So guys, kung umabot ka dito sa dulo ng ating video, eh baka naman pwede mo mabigyan ng isang komento at mag-react. At pwede mo rin i-follow kung gusto mo. At baka naman kung gusto mo naman eh, i-share mo na rin ang ating video para marami na rin tayong maging audience dito sa ating bagong page. So salamat sa inyong panonood. Abang-abang po kayo sa mga susunod nating video and God bless us all.